Morning mga Lodi Kids. Dito tayo sa Carmen Planas. Time check, five thirty in the A M. Yan. Maglalatag tayo ngayon mga Lodi Kids. Ngayong linggo, August eighteen. Yan. Mayong buntag sa ating lahat mga Lodi Kids. Marinaga. Yan, maglalatag na tayo. Yan, nandyan. Nakapwesto pa lang yung lalatagan ko mga Lodi Kids. Yan. Puro gulay. Yan, morning mga Lodi Kids. Dito tayo ngayon sa bandang latagan namin dito sa Carmen Planas. Update tayo ulit linggo sa mga price ng ating mga kikitang latag dito mga Lodi Kids. Yan. Tayo kay Ate Tessie. Latag ni Ate Tessie mga Lodi Kids. Mula tayo dito. Oh, bagong-bagong mukha na naman ng sapatos mga Lodi Kids. Ayan, oh. Ganda oh. Ayan. Leather to mga Lodi Kids. Solid oh. Oh, three fifty daw, three fifty kay Ate Tessie. Oh, meron din siya nito. Ganda nito.
Kasama kami na napakadami. Lahat ng mga
Uy, Hush Puppies. Size forty-one.
napakadami tanggal.
Size forty-one mga Lodi Kids. Kasi sa akin to. Ayan.
Tapos, sige na.
Hush Puppies.
Picturean mo.
Gano to, Ate Tess? Oh, three fifty rin. Mura na. Ganda oh.
Ano bang gusto mo dyan, boy?
Tapos meron din siya dito. Parang ang gaganda ng mga ano niya ngayon. Puro balat. Mendez. Ah, may Mendez din siya dito mga Lodi Kids. Marami ka mapagpipilian dito. Tuwing linggo lang to si Ate Daisy kagaya namin. Yan. Tapos meron din siya ito bagong ano, Air Jordan. Walang nakalagay na size pero sa tansya ko nasa forty-three. forty-three to. Yo.
Yan. Stephen Curry. Size forty-two point five. Ayun o. forty-two point five. Oh, mga Lodi Kids. Yan yung pares niya. Oh. Nakatahi na. Ayan, nakatahi na mga Lodi Kids. Ayan. Okay, okay na okay. Ito din. Ayan o. Bagong mukha ng mga latag niya. Ah.
Vlog ka ah.
Opo. Ito din. Ayan. Ganda nito. Anong tatak? Nike ata to. Air. Air nga oh. Medyo original din tong sunto oh. Ganda nung ano eh. Ayan, puntahan nyo na dito mga Lodi Kids. Ha? two fifty daw kay Amy. Oh, ito naman. two fifty rin to. Bago na naman to, two fifty. Oh, Ralph Lauren. Polo.
Yung itim mo, yung
Hmm, ganda nito, polo. Kwenta. Depende po sa ano. Tapos, para ma-vlog kita. <laughs> Yan, kwenta si kwenta. Kwenta lang to. fifty.
Upuan eh.
Ano lang, ano ko niyan, tubo ko niyan, idol. Sampu lang tubo ko niyan.
Mura din. Saan sa pantalon ay? Saan yan?
Oh, mga idol, kinuha na na fifty tong isa ko. Yan, kinuha na fifty. Sa latag ko to. Yan, kuha na po. Ah, kuha na ni idol. fifty pesos.
Pang babae?
Hmm, ng babae. Yan yung mga panlalaki nandun pa. Yan, madami ng tao mga Lodi Kids, oh. Yan, update tayo sa Carmen Planas. Marami ng tao. Yan, dito kami sa latag ko. Nante! Renante! Magkano yan? isang libo? Walang kasamang high blood? <laughs> isang libo daw yun mga Lodi Kids. Hoy, idol! Shout out kay Papansin T V. Idol yan, si Idol, Papansin T V.
Siyempre naman, manawagan ka naman sa pitch mo.
Sige lang, idol.
O siyempre, manawagan ka rin naman sa page mo.
Ah, si Idol Papansin T V mga Lodi Kids.
O, magkano naman yung ganito?
Yan.
Ah, pero ipapalitan lang ng battery.
Yan, Solin Jean. Sa mga naghanap nito, ang ganda oh. Kay Reynante. Kontakin nyo lang si Reynante. Solin Jean, mga collection. Ayan, mga Lodi Kids oh. Ganda oh. Gaang. Tapos magaang lang, matibay. Ito maganda, magaang tapos matibay. Mga sinauna, ayan yung tatak. Solin Jean nga. Hindi lang makita masyado, ayun oh. Solin Jean. Ganda. Kailangan yan.
Ulit-ulit talaga. Yan din yung pinatuwaran ko eh.
Ito pa rin ba yun? Parang iba to, marami to. Mas marami to, oh, ayan oh. May bago. Maraming bago. three hundred plus.
May sahod yun eh.
Oo, may sahod yung sa Reels eh. YouTube lang ako. Ayan, mga Lodi Kids oh. Ayan. Ba't ibang pera? Ganda oh, bago pa. Tahan nyo na sila Sarge. Oh, ganda oh.
Pansin ako ni Mita eh.
Ah, kaya pala.
Puta, tumaas agad eh.
Legit kasi yung mga yun.
Oh, legit.
Ito, legit din oh. Gaya to, Lods. Ah, one fifty. one fifty pala to. one fifty na pala yung ganito. Ito, one fifty rin. Yan, ito, bago. Kaya nga.
Abot na ng milyon yung ano niya, wala raw siyang sahod pa.
Yan, basta maraming collection, wala na. Maganda na yan, mas ma maraming collection, mas maganda.
Gugulat ka sa, sa mga koleksyon ko sa bahay.
Ayan oh.
Di-display ko pa ba yan dyan?
Iba pa pala to. Kala ko ito yung ano.
one fifty isa.
Walang galing.
Lugi siya.
Parang bago lang. one fifty. Oo, lugi ka dyan. one fifty lang yan eh.
one fifty nga lang benta ko, lugi pa nga ako ng fifty eh.
Oo nga no. Walain mo, one fifty lang to.
Eh kung mabibili pa, di, hindi ko lalagay yan dyan. Kahit isang libo.
Kamukha kasi to eh, no? Magkamukha.
Hindi, hindi na ba yung bayani, iba mo ka.
Oo, oh, yan oh. Ito, ito one fifty rin to. Sa isang daan, one fifty. Old model eh. Ayan, mga idol.
Vlog ka muna. Yan, shout out kay Idol Rizaldy.
Si idol yan, Elmo Balyoso. Saka si ano, ayan, Al si Kaubuntin.
Subscribe niyo po yung channel ni Idol.
Pa-vlog pa lang.
Marami ngayon, linggo.
Yun, mga idol natin. Selmo Veloso. Tapos si Khobuntin Vlogs, mga Lodi Kids yan. Mga idol natin na vlogger yan. Morning, Boss Joel.
Uy, hindi ka na siya.
four five. Yan, four five daw.
Yan, pag nilalayas.
Ganda. Yan kay Boss Joel, mga Lodi. Bagong latag ni Boss Joel, four five.
May tubig, tubig.
Padaanan natin mga Lodi Kids. Yan, oh.
Lalaban mo lang yan.
So, makinis pa. Yan, four five na lang. Ito yung tatak niya. P T Maman. Yan.
Pag nagtatampuhan kayo, <laughs>
Japan. Oh, ayan oh, maganda pa. Kitang-kita niyo mga Lodi Kids, oh, umiikot. four five. Negotiable pa to, Boss Joel.
hindi na, sagad na yun.
Oh, sagot na daw to mga Lodi Kids.
Mura na yun. Pag di nakuha, gagamitin ko na lang, di ba?
Sa bagay, mahal to eh. Oh, gagamitin na lang ni Boss Joel daw. Sagad, four five.
Eh, yung pera mo, pag hawak mo, mauubos yan.
Oh. Kitang-kita oh. Ganda ng ano.
Ito, may kasama pa.
Ayan. Oh, legit na legit mga Lods. four five.
Oh, kunin mo na. Oh.
Yan, ba? Play bike na ano, Japan na ano.
Hindi.
Bakal daw, bakal. Steel frame.
Lahat yan.
Kasama na to, oh. Ganda oh. Yan, kay Boss Joel.
Security mo din.
four five. Ito lang pala latag ni Boss Joel ngayon ah.
four five, four five.
four five, ganda.
Yan, oh. Gagamitin na lang.
Ah, binibida na ni Boss Joel.
Magkano ba yung driver niya?
May dynamo yan eh.
Sir, ingat sir ha. Papansin T V, shout out ka naman sir Jeff.
Yan.
Live tayo ngayon.
Relo ni ano, ni Boss Dan.
four hundred.
Ingat sir, ingat ha.
Hanggang pala si Tony Vlogs.
Mga vlogger ko ito, nandoon, nandito yung mga vlogger ko. Ah, sandali lang ha. May tinatanong rito.
<laughs> Yan, yung relo ni Gedan.
Oh. Sir, lalapitan kita ha. Request mo ito. Alam ko, napakalayo ka. Junjun Luwaw. Boss, magkano yung driver dyan?
Oh, may bay na bumabaybay na tayo kay ano, Idol Papansin.
Sa nandito po tayo ngayon sa Carmen Planas, Divisoria.
Yan, ang gaganda na ano ni Kedan, oh.
Ito po ha, sandali lang ha, yung iba dyan ha, na ah, na nanonood ngayon, sandali lang, isa-isa ito, napakarami ho kayo ha.
Legit na legit yung ano ni Kedan, mga Lods.
Napakarami ho, sandali ito po ha. Yan po yung Carmen Planas, Divisoria. Yung lugar na yan,
Yan mga makikita nyo dito araw-araw, mga Lodi Kids.
tingnan naman dito sa ah, siguro kung nakapunta na kayo ng
Legit yan kay Boss Dan. Ito naman tayo kay ano. Ay, excuse me idol ah. Ang ganda nun, no. Pre, magkano yun, pre? Pre, pabot nga, dyan, Lloyd. Siyempre, yan. Yan, isa lang, isa lang.
Yan. Thank you. Thank you, Idol John Lloyd. Ganda, oh. Kano to, Idol? one fifty? Oh, one fifty, oh. Ganda. Slot machine. Yan, oh, mga idol, oh, one fifty lang daw to. Oh. Taan nyo na to dito, oh. Sunday, Monday. Yan, araw-araw to sila dito sa kabila. Dito sa may harap ng video. Ayan. one fifty. Pwede na. Yan. Negotiable ba yan? Yan. Ay, Idol. Mar Vlogs. Yan, shout out kay Idol Mar Vlogs. Yan. Yan, Pinoy Rock. Yan, parokya ni Edgar. Yan pa.
Kano dyan, boss?
O, gano'n daw dun?
Ha?
O.
Yan.
Pwede na.
Palus yan, palus.
Yan, o. Makuha nyo dyan, mga idol, sa mga tropa natin dito sa pagpa-vlog. Yan, fifty pesos ata isa nito. fifty to, pre, di ba? fifty? O, fifty lang daw to.
Kwenta na, kwenta.
Yan, sa mga tropa nating latag yan. Yan. Yan, may mga magaganda rin siyang ano, to. Mga kalatag natin to, mga Lodi Kids. Oh, meron din siya dito. Nike. Mga legit. May bag din. Ang bigat. Solid to. Ibig sabihin, matibay yan. Hindi kagaya nito. Sa akin, magaang. Kiss me, idol, ha. Ah, to. Wala lang ano, sintas. Ayan, mga Lodi Kids. May mga cards din dun. Duman tayo sa latag ni John Lloyd. Si Tropang John Lloyd. Ayan, may razor siya. Ayan. Ayan, mayroon din siya nito. Kaya ito, pre.
Kwenta na, pare, kwenta.
Oh, fifty na lang daw to. Oh. Dalawa yan, oh.
Tanda, kasama ko.
Kwenta. O, John Lloyd lang. Ayan. May balos din siya, oh. Balos dot com. Sandaan daw to. Balos. Ayan. Oh, mayroon din siya nito. Magkaiba ng ano, color. Sara. Ayan.
Bakit kinuha namin aircon?
Ayan, oh. Oh, last one. Sa mga maglilinis na homemade lang.
Okay, kape, kape.
Ayan. Meron din nito. Sa mga walang ganito. one hundred, oh.
Electric fan, meron din, oh. Brand new, brand new, ala Boss Danny. Yan, ala Boss Danny. Marami kang magpapi-, mapagpipilian doon, mga Lodi Kids. Kay Boss Danny, may mga helmet din doon. Ayan, mga brand new yan. Mga legit yan, mga Lods.
Shout out sa mga subscriber ni D J.
Yun. Si Mamboy the Great.
Makakamtam ka ng pinaghirapan.
Yan.
Di tayo malilimutan.
Kasama si Idol, Idol Eric. Yun. Morning, Idol Eric and Mang Boy. Padaanan lang natin yung magagandang relo nila, mga Lodi Kids. Yan, yung mga legit na mga panlaban ni Mamboy. Yan. Solo flight natin ngayon, wala pang mga customer eh. Mamaya marami na yan. Ito. Invicta. Alam na, ang ganda, Invicta oh. Yan. Hindi kasama tong Buddha, mga Lodi Kids ha. Yan. <laughs> Uy, ang ganda nito. Wow. Uy, yun. Yun si Idol. Tayo tayo mga Lodi Kids.
Wala yung wallet, basta.
Techno Marine.
Oh, yan yung wallet. Ichiro! Ako lang ang titingin.
Yun.
Apo ko yan.
Tapos, tag, Tag Heuer.
Oh, may padlock tayo. Ichiro!
Ang bigat. Grabe. Eric, magkano to?
Mga napaninda ko.
Magkano? four five to. four five na lang daw to. Tag Heuer.
Eh, mga super glow, no?
Yun nga. Ah, hindi pala tayo mga copyright dun.
Ikaw ang boy magkano?
Ayan. Oh, yan. Bossing, yan na. Pili ka na, bossing. Oh. Legit na legit ang mga relo ni Mamboy. Ah, thank you kay Mamboy sa kay Eric. Idol, morning.
Shout out ha sa mga viewers
<laughs> Bornox T V. D J Rizaldy T V.
Rizaldy T V.
Ah, thank you, Idol. Boy Orig. Idol, Boy Orig. Ayan. Oh. Ipopost ko yung ano namin yan, picture. May picture kami niyan, twenty fourteen, twenty twelve. Tagal na yan, yan, kay Boy. Mga Lodi Kids, kay Boy Orig. Yan. Yan, mga legit yan, mga Lodi Kids. Kasama natin yan si Boy Orig. Aldrin, alias Boy Orig.
Ay, welcome sa mga natin ha.
Oh, yan.
Eco five, mga G-Shock. Ito, mga pagtuto pare ha.
Oh, sige.
Salamat sa Diyos pare.
Oh. Gaganda ng mga latag mo na, idol.
C I pare.
Ganda, oh. Ito, G-Shock niya, oh, legit, oh. Legit ng mga ano yan. Dati, relo nilalatag yan ni Boy Orig, eh. Da- dati na yan. Saka cellphone. Dating-dati na yan, relo saka cellphone. Ganda nito, ah.
Pero magkano to?
Ayan, pang ano yan, kung may, may bista ka, ito, gagamitin mo yan.
Gawa ng ano to?
Yeah.
Si Attorney Sison, nandito yan.
<laughs> Yan, Attorney Season kay Boy Orig. Yan. Pre, thank you ah.
one K.
Yan, mga, sa, sa tropa natin since twenty fourteen. Yan, mga lods pa.
Caretaker. Ito, Tommy sana rito.
Ganda oh.
Kasi walang Tommy.
Lods, padaanan ko idol ah.
Original yan eh. Yung ibang Tommy na ano, mga ano. Mga big size kasi. Maganda kasi.
Dito naman tayo sa mga relo nilang magaganda. Yan, mga legit yung mga relo nila, mga Lodi Kids. Yan oh. Yun, legit na silver. Stainless. Na, meron din silang ano, ayan oh. Kinakaskas.
Duterte. Silver.
Oh, yung Duterte rin, oh. Ganda oh. Oh.
Silver din yan.
Silver, Duterte.
Duterte yan.
Oh, tuwing linggo, puntahan nyo sila rito. Minsan nandun yan sa ano, Tomas Mapua sila. Mga kalatag natin yan, mga Lodi Kids. Yan. Yan, balik muna tayo dito sa harap. Medyo maano na tayo, medyo medyo ano na tayo mga Lodi Kids. Madaming tao. Balik muna tayo sa ating pwesto mga Lodi Kids. Yan, padaan lang mga idol ha. Yan boss ha. Oops. Yan, mga Lodi Kids oh. Bandang gitna. Bandang gitna mga Lods. Maganda dito sa may gitna banda yan. Yan, maganda oh. May mic din dun oh. Ayan, kompleto si ate oh. Te, magkano yung kitel mo? Kitel. Oh, one eighty lang oh. Mura na yun. one eighty lang yung kitel. Te, ante? Kaya sa one fifty? Hindi. May radyo pa nga eh. Mura na rin yun. One eighty.
Wala ba tayong bills?
Hindi ka na mag natin yan.
Hindi mo. Hindi ko na kinuha sa
Yan yan.
Kwenta, fourteen.
Yun, dami mga, mga magagandang brand dyan. Mga lods, oh, mga brand yung mga yun.
Dodong, dami ang latag niya ganito ah. Kaya ganyan ganyan. Ubus na nga yung latag niya rin eh.
Ganda oh.
Yung sarapan.
Kaya na kumuha siya rito.
Paano yung ganito, boss?
Yan, mga ano, mga helmet oh.
Magkano guantes?
seventy lang oh.
Yan, dito sa gitna mga lods. Mga helmet. Dami, iba't ibang helmet. Mga legit boss.
seventy lang po yan, seventy gloves.
Yan yung may-ari niya mga lods. Si Tropa. Legit na seller yan. Mga ano siya dito, sombrero.
Hindi ka bumili?
Yan, mga sombrero. May bola din. Ayun. Sino ang gusto ng bola? Yan, oh, gaganda dyan. Mga chain.
Kasi pag oras bilog, kahit bilog, pwede.
Ayun, may ano siya doon. Payong.
Ano?
Yan, oh, meron din siya mixer doon. Gitna yan, mga Lodi Gates. Gitna ng Carmen Planas. Ayan, may mga ilaw din doon.
Oh, dito mo lang ako.
May mga cellphone din doon. Cellphone. Mga Nokia. Sinaunang Nokia.
Ano na? Kaya magkano sa ganyan yung saksakan?
Yung saksakan.
Pwede sir ah.
May mga nab. Mga mura lang dito, mga lods. Gitna. Ayan, may gulay din. Bumili, bumili kami gulay. Ayan, mura lang, oh. forty-five kalahati. Ayan, dito lang yan sa gitna. Mga murang mga gulay. Ayan, mga Lodi Kids, tapos na tayo. Marami ng tao sa Carmen Planas, mga Lodi Kids. Ingat po tayo sa araw-araw, mga Lodi Kids. Mga Lodi Kids, oh, two hundred.
Yun yung nga natin, para pwede, pwede pang lalaki. Adhesive.
Sa kabilang ng Carmen Planas. Kabilang kanto ng Carmen Planas, two hundred. Sale. Vlog. two hundred.
Hindi pa man lumabas dito.